Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napakasweet na latest update sa Rowell and Rachel Love Team. sa pagpapatuloy ng ating istorya ay magkasama nga noon si Kuya Ruel and Miss Rachel. Sila ay nasa mall. Naisipan din nila na mag-live nang sa ganon ay makakwentuhan ang kanilang mga fans. Kinakausap nga sila ng kanilang mga fans at nagtatanong din sa kanila ng mga gusto nilang malaman. May nagtanong naman kung Madali daw ba makipag close ni si Miss Rachel sa iba? Sabi naman ni Miss Rachel ay hindi daw. Sapagkat sinisigurado niyo muna ang isang tao ay talagang katiwa-tiwala bago niyo ito i close at gawing kaibigan sapagkat nag-iingat lang din daw siya. Pagkatapos naman ito ay may kung love at first sight na daw ba sila sa isa't isa. Sabi naman ni Kuya Ruel ay aaminin niya daw nung unang kita daw nila at naka-red jacket siya, ay talagang na-love at first sight siya kay Miss Rachel. Sapagkat napakaganda naman daw talaga ni Miss Rachel. Pagtapos naman nito ay may nagtanong din kay Miss Rachel kung ano daw ba ang epekto kapag may crush ka o may nagugustuhan at mahal ka. Sabi naman ni Miss Rachel ay Gaganahan daw talaga siya sa gawaing bahay katulad ng paglilinis, pagluluto, pagsasaing, at paghuhugas. Yun nga lang, kapag nalaman mo na hindi ka daw gusto ng crush mo, ay syempre ma-heartbroken ka. Kaya tawang-tawa naman si Kuya Roel sa mga sinasabi ni Miss Rachel. May nagtanong din kung mababago daw ba nila ang past ay babaguhin daw ba nila? sabi naman ni Kuya Rowel ay hindi daw. Sapagkat kung may babaguhin man siya sa pass ay sigurado daw na baka hindi sila magkita ni Miss Rachel at hindi mangyari ang mga nangyayari ngayon. Kaya syempre ay hindi niya na daw ang pass. Tinanong din nila si Miss Rachel kung babaguhin daw ba nito ang pass kung may pagkakataon daw. Sabi naman ni Miss Rachel ay hindi din sapagkat masaya daw siya sa nangyari sa kanyang buhay at kontento na daw siya sa plano ni Lord sa kanya. March. I think March. March. Kasi nung ano pa mga una, hindi pa. Oo, uh, wala pa. Hindi pa siya close. Hindi ba ga? Hindi pa po kami gaano ka close kasi hindi naman po ako basta-basta nakikipag-close. Pero, kapag nakilala ko na po yung tao, hindi yun na po ako nagkakaroon ng... ano, para kulalaan yung konsumasyon talaga. Advantage? Ano, nakakaganong mag-aral. Parang gaganahan kang gumising sa umaga, magkape, maglinis, magugas plato, maglaba ano yun? Disadvantage lang nga. Kapag nalaman mong iba pala yung gusto, doon ka maano, doon ka ma-heartbroken. Ano yun dyan? iyak ka. Siyempre so, kinabahan pinakauna. And siyempre ano, uh, nalabat first side first ah! sight. <laughs> red jacket ako. Aminin ko talagang ganda niya. And... <laughs> Yes po. Sana po. Ba't pa tayo hahanap ng iba? Ba't ka doon na? nakutalutan? Ha? Huh? Noon. Ay, syempre hindi tayo sanay sa Tagalog. And aside from that, pag naunahan ka ng kaba, diba po? Ay, e, po. Na-encounter no, ko din po yan. pag naunahan ka ng kaba. Lalo na sa reporting. Yung mga gusto mong sabihin na hindi pa kayo nagkaharap, nawawala siya ng Oo, mental block. Oo, oh, yan. Ayan, what if may chance kayong baguhin ng class? alin din kung baguhin niya? Ah, uh, sa Winning Hazel ng Pass? Oo, baguhin. Para sa akin po, lahat naman ng, uh, lahat naman ng pangliyari ay may purpose, no? Kaya nga sabi, uh, everything happens for a reason. Pinangaralan din ni Kuya Ruel ang mga fans nila, pati lalo na ang mga bashers. May mga bashers kasi na nagsasabi na bakit hindi ganito si Miss Rachel, bakit hindi ganito ang ugali niya, bakit hindi ganito ang physical niya na nakikita ng iba. Kaya naman, sabi ni Kuya Ruel, ay huwag daw ganunin si Miss Rachel. Kung may ayaw daw sila kay Miss Rachel sa ugali nito, kung nakukulangan daw sila sa physical appearance nito o sa mga ginagawa ni Miss Rachel, lalong-lalo lalo na sa mga attitudes niya o pinapakita niya sa ibang tao, ay humanap na lang daw sila ng iba na iidolohin. Sabi naman ni Miss Rachel ay tama daw ito sapagkat hindi niya daw talaga babaguhin ang kanyang sarili o hindi niya babaguhin kung sino siya para lamang sa iba sapagkat proud daw siya sa kanyang sarili at hindi niya daw kailangan baguhin ang sarili niya nang sa ganun ay magustuhan lamang ng lahat. Kontento na daw siya sa mga nagmamahal sa kanya at ang nais niya daw talaga ay ipakita kung sino talaga siya. Ayaw niya daw ng pinaplastik ang lahat sapagkat nasanay daw siya na nagpapakatotoo sa kanyang sarili kaya sabi naman ni Kuya Rowell ay kung may ayaw daw talaga sila kay Miss Rachel ay pwede naman silang mag-idol ng iba. Huwag na lamang nilang pansinin o huwag na nilang i-bash si Miss Rachel sapagkat hindi daw talaga mapapapekto si Miss Rachel sa mga bashers. Nag-agree naman dito si Miss Rachel. Sabi niya din muli ay hindi niya babagoy ng kanyang sarili para magustuhan lamang ng iba. Proud daw siya sa kanyang sarili. Oh, oh, my angel. Angel, baby, angel. Mr. Cupido Ako na may tulungan mo Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my Kaya kung may babaguhin kami sa pass namin Siguro uh, Wala no Kasi nga nakatadhana yun Nakaplano yun kay Lord At di naman po kami mag-meet po Kung hindi yun mangyayari na yun ba diba ko. So siguro maging thankful na lang sa mga pass At kung may mga negative or mga challenges man doon na na-encounter mo Magsisilbing lesson na lang yun Para in the near future Yan, para sa akin Kasi halimbawa pag Meron kang babaguhin sa pass na yun So Bali, ano na siya, uh, yung pangyayari ngayon, hindi mo na mararanasan kasi na iba na yung takbo ng buhay niyo. Kaya, yun ang para sa akin. Na-encounter ko din yan nung sumali din ako ng ano, nagbabasa ako ng mga, uh, yung Q&A, no? Uh, you are given a chance to change one thing from the past, what it would be and why. Para sa akin, wala. Sa yoga? Wala. Hindi ba? Bakit kumabagay eh? Oo, ito, kasi ako, na. Ito na. Ito talaga ako? Hmm. Kung hinahanap niya po yung mas... Ano pa? Mas kakaibang ugali pa or hindi nyo nahanap kay Rachel. Hmm. Pwede niyo pong hanapin sa iba. Pero yes. wag po kayong magbigay ng komento kay Rachel, ng negative, no? Para lamang... Ah... Uh, ipar iparanas kay Rachel na hindi niyo po siya yung gusto pwede po pumunta kayo sa iba o maghanap po kayo ng mas ano pa yung ang tawag dito ako kasi friend. oo yung the best version pa ni Rachel kasi hindi ko kailangan ito, baguhin ang sarili ko para sa iba niwala ba kayo sa love <laughs> si Longo <laughs> oo oh. uh, pero ano yan Depende yan, no? Depende yan sa tao. Nakadepende talaga yan. Kung kayong dalawa talagang faithful. Babait. No? Ano daw? Anong tanong? Ay? Anong Pabail. tanong? Tsaka uh, ano? Joker, pero di naman nakakatawa. <laughs> oh my, natatawa ka. <laughs> sobra pa sa sobra. Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Ruel and Rachel love team. Maraming salamat sa inyong panonood hanggang sa Bye.